To the ano no to the interpellation of Representative Acop and Representative Gutierrez. Kay Mr. Fajarda po, Mr. Chair. So yung 37.5 million na winidraw nyo po doon sa bangko, ano po to, yung three times, no, sa DepEd. Tama po ba, Mr. Fajarda?
Tama po, Your Honor.
Okay. So after the withdrawal, dinidiretso no ito dito sa security officer named Colonel Nolasco.
Sa office po muna, Your Honor. And then, tatawagan ko lang po siya.
Yeah.
Opo, Your Honor.
Yeah, oo. So, ito po bang si, by the way, sino po yung nag-designate kay Colonel Nolasco? Hindi ko po kasi narinig yung kay Representative Acop. Sino po ba yung nakapirma? Meron po bang certification? Merong in writing na si Colonel Dennis Nolasco yung pagbibigyan nyo ng pera?
As designate po siya as security officer po, meron
Yeah, oo. Sinong nag-designate?
si Colonel La Chica po.
So meron siyang written designation.
Memo po. Meron po.
So, Mr.
Meron po, Your Honor.
Chair, can we have the copy of the designation? Kasi Mr. Chair,
Wala lang po akong dala.
do you have a copy of that letter of designation?
Wala lang po akong dala, Your Honor.
Okay. So next, ano na lang, Mr. Chair? Okay. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair.
<laughs> Isa na lang, Mr. Chair. Kasi tanong ko kasi sa ang may bond po kayo. So, ang magdi-disburse po ay yung si Nolasco. Wala siyang bond, tama ba?
Wala po siyang bond.
So, therefore, kung ano man yung mangyari po dito na anomalya or problema, kayo po yung ano doon, kayo po yung aako noong accountability.
Ako po ang bonded, Mr. Chair.
Okay, so kayo nga po yung aako ng accountability just in case na ito ay ano na may nagkaroon ng problema ng anomalya or anumang maling paggamit. Okay, thank you, Mr. Chair. That's all.
Yeah.
Thank you, Congresswoman France Castro. The chair would like to recognize the Honorable Deputy Speaker, J.J. Suarez.
Thank you very much, Mr. Chair. Mr. Chair, with regards to the point raised by Congressman Gutierrez and Congresswoman
Sa katunayan, nabanggit din po ang pangalan niyo ni Attorney Michael Poa, spokesperson dati ni Vice President Sara at dating Chief of Staff sa DepEd. Kilala niyo po ba siya?
Yes, Your Honor.
Yeah. At noong nakaraang hearing, napag-usapan ang confidential funds ng DepEd, pati ang mga YLS or Youth Leadership Summits. Dahil hindi po kayo nagpakita nung nakaraang mga hearing, wala po kaming choice kung hindi magtanong sa mga resource persons na nandito noon, nung araw na yon. Pero ayon kay Attorney Poa, ikaw at si Vice President Sara lang ang may alam tungkol sa paggamit ng confidential funds. Do you confirm this? O si Attorney Poa ang nagsisinungaling?
Your Honor, ang nag-uusap lang po tungkol po sa confidential fund po sa office ay ako at saka si VP Sara, pero regarding po sa operation, may kausap pa po akong iba.
So, tama po yung sinabi ko.
Sa operation lang po. Tama po yung kay Michael Poa.
Tama po.
Kay Usec Poa po.
Now, bago po tayo...
Pero, I said, sorry, Your Honor, sorry.
Sige, sige.
May kausap pa po akong iba, mga security officer po.
Ano po?
Yung pong security officer.
Ang nakakaalam na isa. So, tatlo kayo.
Ang kausap ko po si Ma'am Sara and then ako po sa security officer. Sir Papagan.
Okay. Security officer, ikaw at si Vice President. Correct. Okay.
Your Honor, hindi po nag-uusap po si security officer at saka si Vice President Sara.
So, ikaw lang ang kausap ng security officer.
Opo. Tapos kay Ma'am Sara.
Pakilapit lang yung mic niyo.
Yes, Your Honor.
Thank you. Bago tayo pumunta sa mga pinaggamitan ng confidential funds, dito muna tayo sa paano ba ipaprocess ang confidential funds. Specifically, yung confidential fund ng DepEd. Ang una pong step, Mr. Fajarda, is yung disbursement voucher. Would that be correct?
Your Honor, may isa pa pong ginagawa para po magawa po yung disbursement voucher.
Ano po yun?
Physical and financial plan po.
Yes. There must be a physical and financial plan.
Yes, Your Honor.
Yes, thank you. Yung pong disbursement voucher para sa first quarter ng 2023 in the amount of 37.5 million, sa iyo po ba nakapangalan yung disbursement voucher?
Your Honor, ang pinapangalan po sa akin yung cheque. Yung pong cheque.
Yeah, sa iyo po.
Yung cheque po.
Yung disbursement voucher, wala.
Ayan po ang disbursement voucher. So, nakaperma lang po ako dyan. Pero, opo.
Nandyan yung pangalan po ninyo.
Opo, nagsasign po ako, Your Honor.
Thank you. Yun din pong cheque, kagaya ng sabi ninyo, nakapangalan na rin po sa inyo.
Opo, Your Honor.
Okay. Pero matanong ko po, kayo po ba nag-prepare ng disbursement voucher?
Your Honor, ang nagpe-prepare po niyan sa DepEd ay yung pong accounting.
So, ang nagpre-prepare ng mga disbursement vouchers ng confidential funds of DepEd ay yung accounting division po ninyo.
Yung pong disbursement po, as to disbursement.
Yung vouchers.
Opo.
Pero this whole process would be under your supervision.
Your Honor, alam ko lang po yung mga signatory dyan, pero ang mas knowledgeable po dyan ay yung accounting po.
Wala po bang nag-uutos sa'yo na i-prepare ang mga disbursement vouchers o ihanda ang mga ito para requirement po ng paggamit ng confidential funds?
Your Honor, pag mayroon na pong physical and financial plan, minsan po pupunta ako sa accounting para mag-request na po na pwede na pong gawin yung disbursement voucher kasi meron na po.
And who gives you that order?
Your Honor, as SDO, pag meron na pong physical financial plan, alam ko na po na kailangan na pong kasunod pong gawin ang disbursement voucher.
Automatic na ginagawa po ninyo?
Pag meron na pong physical and financial plan, automatic na po na hihingit, magpapagawa na po ako ng disbursement voucher.
Okay. Thank you. Kayo rin po ang payee. Miss Catalan to sign?
Your Honor, as ano po yan eh, kapag ka po ang mga papers, si Miss Sunshine po ay nagpaperma na po kay Ma'am Sara ng disbursement voucher. Usually, trabaho po ni Miss Sunshine po yung sa regarding sa mga papers. May trabaho din po siyang ganyan.
Tama po ba yung aking statement?
Sorry, Your Honor, pwedeng paulit po yung statement nyo na yan.
Hindi ba tinanong ko kanina, yung pangalan po ni Miss Rona Catalan is nakalagay din po sa disbursement voucher na nakalagay diyan kanina, nakita natin.
Opo, opo. Opo, Your Honor.
Tama? Ito po ba yung ni-request ni Madam Sunshine for Miss Catalan to sign?
Tama po. Hindi ko po alam kasi po, yung pong separate po kasi kami ng trabaho eh. Kung, hindi ko po alam kung yan po talaga yung question na po yan.
Yung kwan. Okay. Kasi si Madam Rona Catalan in the previous hearings claimed that Madam Sunshine requested her to sign the liquidation vouchers for the 102.5 million in DepEd confidential funds, which were reportedly withdrawn as cash advances by you, who serve as the special disbursing officer at DepEd. Yun po yung sinabi ni Madam Catalan, kaya tinatanong ko po kayo.
Your Honor, ang ano po namin is, ang per quarter po, lagi pong 37.5 million.
Yeah.
Opo. Lagi pong ganun.
Tatlong beses.
Opo, tatlong beses po.
Yes. So, totoo yung claim ni Madam Rona Catalan.
Siguro po, kaya hindi ko po sure, kaya hindi, wala po kasi ako doon.
Okay. Thank you. I'll take that for an answer. Yung pag-issue ng cheque sa'yo, yung date A, same date ng disbursement voucher, would you remember that?
Pag-issue po ng cheque,
Ayan, nandyan. No?
Your Honor, ano pong ibig sabihin po yung issue po ng cheque? Same date.
Nagkasabay po nung disbursement voucher. Doon sa...
Ay, ang sa pagkakaalam ko, ginagawa po muna yung disbursement voucher para po makagawa ng cheque.
Agree.
Opo.
Pero yung pagkatapos ng disbursement voucher, sumunod ka agad yung pagkagawa ng cheque. Would you agree?
Hindi ko na po alam ko kasi accounting po ang nagpa-process nun eh.
Accounting.
Opo.
Kasi may pagkaalam po ako doon sa controllership, iho eh. So I know. And nakikita ko na napakabilis nung pagkatapos ng disbursement voucher, may cheque ka agad. Napakabilis po ng proseso. Hindi.
Accounting po kasi nagpa-process, Your Honor.
Di ba?
Yes. At ayon dito sa disbursement voucher, na-receive mo ang cheque for 37.5 million. Tama?
Yes, Your Honor.
Thank you. I would just like to manifest, Mr. Chair, nakita natin sa screen ang kopya ng 37.5 million check na na-issue kay Mr. Fajarda. Ang pag-advance ng 37.5 million na ito ay may approval ng Office of the Vice President. In fact, nakalagay nga sa disbursement voucher itong cash advance ay necessary, incurred lawfully and under her direct supervision. Mr. Fajarda, nung nakuha mo na yung cheque, ano po ang ginawa niyo po sa cheque?
Your Honor, yan po ay wi-withdrawin ko. Pero sa naalala ko po, hindi po agad na nawi-withdraw eh. Ano po ata ng kinabukasan pa. Kasi sa pagkaalam ko po, ang bangko wala pong ganyan atang.
Winidraw niyo po ba ito one time?
Yes, Your Honor. Yung pong 37.
Okay. Yung pagka-withdraw niyo yung pondo, saan niyo po dinala?
Sa office po, Your Honor.
Sa office. So, meron po kayong vault doon that would be able to hold 37.5 million.
Meron po, Your Honor.
Meron. Okay. Kapag meron na ngayon tao na sa inyong opisina na nangangailangan o may gagamitin para na confidential funds mula sa iyo, inaalam mo ba kung saan gagamitin?
Your Honor, meron po akong process ng pag-disburse niyan, Your Honor.
Could you explain to us anong process ng pagdi-disburse mo?
Sa isang ano ko lang po yan, sa security officer lang po ako nagdi-disburse niyan. Wala na pong iba.
So, kung may nangangailangan ng confidential funds sa office ng DepEd, sa security officer lang mo ibinibigay?
Yes, Your Honor.
And who might be that security officer who disburses together with you yung confidential funds ng DepEd?
Yes, Your Honor, meron po.
Sino po yung security officer?
Si Colonel Dennis Nolasco po.
Colonel.
Sa kwan po ito? Sa DepEd.
Designated po siya as security officer sa DepEd.
Sa DepEd.
Opo.
Designated as security officer. So, when designated, ang ibig sabihin po yun, meron silang appropriate legal orders.
Yes, Your Honor. You mean designate po siya?
Ano po?
Designate po siya. Opo.
Na-designate po siya. Sino po ang nag-designate sa kanya para maging security officer?
I was informed, VP Sara, that si Dennis Nolasco po ay, I was informed na meron pong security officer na for DepEd. So, sa pagkaalam ko po, ang nag-assign po niyan ay si Colonel La Chica.
Oh, okay. Thank you. Pag ibinigay mo sa security officer, ano po ang hinihingi mo sa kanya na proof para saan gagamitin ito? Wala ka nang hinihingi?
Your Honor, may pinapakita po siyang quarterly activity plan po niya.
And do you have a copy of all these quarterly activity plans in the utilization of 37.5 million?
Your Honor, confidential po yan, so binabalik po sa kanya. So, binabalik po sa kanya.
Ano po? So you do not have any copy of that.
Wala po, Your Honor.
It is only Colonel Dennis Nolasco who would have copies of this.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you. Ngayon, matanong ko, sino-sino naman po ang humihingi na sa iyo ng confidential funds?
Diyan lang po ako nag-disburse sa kanya, Your Honor.
Siya lang?
Yes, Your Honor.
So, wala kang kaalam-alam kung saan o kanino ibinibigay ni Colonel Nolasco yung confidential funds.
Your Honor, si Colonel Nolasco po kasi ang expert sa confidential operation. So,
Hindi po ninyo sinasagot yung aking katanungan. Ang katanungan ko po ay si Colonel Dennis Nolasco ang nakakaalam kung sino at saan ginagamit yung confidential fund na ibinibigay mo sa kanya. Would that be correct?
Your Honor, based po dun sa quarterly activities na binibigay po niya, doon lang po nalalaman.
Yes.
Ang sinasabi po ninyo sa amin is nagsasubmit sa iyo si Colonel Dennis Nolasco ng quarterly activity plan.
Yes, Your Honor.
And then, based on that, doon sa quarterly activity plan, nagbibigay po kayo ng CF. Ganon po ba?
Yes, Your Honor.
So, nandun din siguro sa quarterly activity plan yung buong amount
Your Honor, hindi po kasi buong amount po siya eh. Meron po siyang certain amount na hindi po lahat binibigay.
na nakalagay doon sa quarterly activity plan.
Opo. Opo.
Okay, thank you. Pag ibinibigay mo ng pondo, is it in cash?
Yes, Your Honor.
Okay. Kasi ganito ang aking pagtatanong, Mr. Edward Fajarda, kasi gusto kong malaman o maintindihan saan po napupunta at paano ginagamit yung confidential funds. Pag nakuha mo na ito, kasi sa iyo nakapangalan yun eh. Di po ba?
Yes, Your Honor.
Yes, thank you. Sa second at third quarter, Mr. Fajarda, meron ding mga disbursement vouchers at checks, tama?
Yes, Your Honor.
Yes. Ngayon, isa-isahin natin bago tayo pumunta doon sa susunod na proseso ng confidential funds. Comsec, please show yung disbursement voucher for the second quarter.
Colonel Acop, General Acop, can I just ask one question?
With the indulgence of Congressman Acop, the chair would like to recognize Deputy Speaker J.J.
Yes. Yes, Mr. Chair.
Suarez.
So Edward, Mr. Fajarda, kayo po yung nagwi-withdraw ng pera sa Land Bank, tama po?
Yes, Your Honor.
Paano nyo po wini-withdraw yung pera mula sa bangko?
You mean normal process po ng pag-withdraw, Your Honor?
So cheque ang ibinibigay nyo, tapos ini-encash nyo po ito?
Yes, Your Honor.
So 37 million, medyo malaking halaga po yun. Saang Land Bank nyo po kinukuha yung cash?
Doon lang po sa Land Bank DepEd, within the premises naman po yun ng DepEd.
Within the DepEd premises.
Opo.
So dun sa 37 million na wini-withdraw nyo, saan nyo po inilalagay ito?
Sa bag po. Backpack, saka dalawang duffel bag. Dalawa po.
I can't imagine kasi itong 37 million eh. Meron po kasi last hearing na pinakitang duffel bag. Ganito po kaya yung itsura niya, Mr. Fajarda?
More or less the same, pero may malaki pa po akong backpack.
So ikaw lang mag-isa?
Oh.
Ha?
Your Honor, tatlo po yan bag. Dalawang.
So ikaw lang mag-isa ang nagbubuhat ng 37 million?
Yes, Your Honor, kayang-kaya ko naman po.
Kaso lang wala kang ibang kasama, wala kang security personnel habang dala-dala niyo po yung pera?
Meron pong isa. Meron po akong security.
Pwede niyo po kaya maibigay yung pangalan ng security na yon?
Tanungin ko lang po siya, Your Honor, ha, kung ibigay ko. Kasi ganito po kasi ang nangyayari. Kapag we-withdraw na po ako ng check, tatawagan ko po si security officer ko dun sa pagdi-disburse ko. Magbibigay po siya sa akin ng security. Tapos, sasabihin niya, dun po sa VPSPG sa baba, sa mga sundalo sa baba, may lalapit sa iyo pagbaba mo dyan. Sasabihin sa iyo, akong magbabantay sa iyo. Lalakadin lang namin po. Doon lang naman sa within the
So ang sinasabi niyo po, doon sa ilang beses po kayo nakapag-withdraw ng 37 million?
Tatlo, Your Honor.
Tatlong beses. Sa tatlong beses, iba't ibang tao po yung nakasama ninyo?
Siya lang po, Your Honor.
So pwede niyo po maibigay yung pangalan since iisa lang pala?
Sir Alan lang po ang tawag ko sa kanya eh.
Ba't kilala niyo po itong Sir Alan na to?
Sa mukha po, Your Honor, kasi VPSPG po siya. Kasama lang po lagi siya sa mga VPSPG. Nandun lang po lagi siya sa VPSPG pag bumababa po ako.
Bahagi po siya ng Vice President Security Group.
Siguro po kasi yun po ang mga kasama niya eh, pag bumababa po ako. I think sundalo din po siya. Sundalo po siya.
Oo. Hindi po kayo nababahala na hindi niyo po masyadong kilala yung tao kaso lang malaking halaga ang dala-dala po ninyo?
Your Honor, si security officer po ang nagbigay sa akin. So,
Security officer pertaining to who?
To confidential fund po.
Hindi, sino yung security officer na nagbigay sa inyo dito sa ala na binabanggit ninyo?
Si Colonel Nolasco po.
Colonel Nolasco.
Opo.
So itong security officer na to na si Alan, siya po yung kasakasama ninyo pupunta sa Land Bank, mag-encash ng cheque at dala-dala niyo po yung mga bag na punong-puno ng pera.
Yes, Your Honor.
At dinadala niyo po ito sa vault. Nabanggit niyo po yung vault.
Opo. Yes, Your Honor.
Pwede niyo po kaya mailarawan sa amin kung gaano kalaki yung vault na pinaglalagyan po ng pera? Ito po ba'y kasing laki ninyo?
Mas mataas po ako ng konti. Almost laki ko po.
At kayo lang po ang may access sa vault na ito?
Yes, Your Honor.
Okay. I just wanted to clarify that, Chairman. Thank you very much, Congressman Acop, for that interview.
Mr. Chairman, can I?
Yes, Congressman. Yes, Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, you're recognized.
Thank you, Mr. Chairman. Mr. Edward Fajarda, yung pong bahay nyo doon lang sa tabi ng Land Bank and DepEd.
Your Honor, malapit po doon. Pero hindi po sa tabi. Medyo malapit po doon.
Gumagamit po kayo ng sasakyan pag umuwi po kayo ng, limbawa, galing kayo sa Land Bank, DepEd, punta kayo sa bahay nyo, kinakarga nyo lang po yung pera, hindi kayo gumagamit ng sasakyan?
You mean pertaining po pag nag-withdraw po ako, Your Honor?
Opo.
Your Honor, lakad ko lang po kasi within the premises lang po siya ng DepEd yung land bank.
Tapos dadalhin niyo po sa bahay niyo.
Ay, hindi po. Sa office po.
Okay. Salamat po, Mr. Chairman.
Thank you. Congressman Acop, you may proceed.
Thank you, Mr. Chair. For 2023, Mr. Edward Fajarda, you prepared three disbursement vouchers, three 37.5 million. Tama? Tatlong 37.5 million.
Yes, Honor. Tama po.
Yung bang nangyari doon sa unang 37.5 million, yung second quarter disbursement voucher at saka yung third quarter disbursement voucher, parehas po ang nangyari, ang ginawa po ninyo?
You mean parehas,
Yung in-encash nyo yung cheque, draw ninyo, tapos ibinigay nyo kay Colonel Dennis Nolasco.
Your Honor? Ah, opo. Yes, Your Honor. Opo. Yes, Your Honor. Pero hindi po buo lahat yun.
Yan nga, yung ibig sabihin, meron pa bang ibang tao maliban kay Colonel Dennis Nolasco na kumuha sa inyo ng confidential fund?
Wala na po, Your Honor. Siya kanya po.
So, nag-iisa lang siya talaga for the three checks worth 37.5 million each.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Tatlo po. Opo.
Tama?
Tama po.
Okay. Doon po tayo nagkakaintindi. Now, Mr. Fajarda, tuwing tatanggap ka ng cheque noong first, second, and third quarter, sabi mo kanina, wini-withdraw mo sa bangko, dinadala sa inyong opisina, nilalagay sa vault. Sabi mo kanina, meron po kayong vault sa inyong mga sa opisina. Tama?
Yes, Your Honor.
Hindi mo dinideposito sa bangko, nandun lang sa vault.
Nasa vault lang po, Your Honor.
Okay. And inaantay po ninyo na mag-provide sa inyo si Colonel Nolasco ng quarterly activity report or plan.
Yes, Your Honor.
Thank you. May manifest, Mr. Chair, na nag-umpisa yung pagkuha ng confidential funds After gumawa po ng disbursement voucher, on the same day, Mr. Fajarda na na-issuean ng 37.5 million check or a total of 112.5 million. Tama, Fajarda? Kasi tatlong beses eh.
Tatlong beses po, per quarter po, Your Honor.
Yes. 3 times 37.5 would equal 112.5.
Tama po.